Hi guys! Today's video ay mga idea or uh, tips kung paano ko i-organize yung mga pagkain na ilalagay ko sa freezer at maging convenient and easier din mag-defrost kada pag may recipe kang lulutuin. So ngayon guys ay i-prepare ko yung aking wax paper kasi kailangan ko yan mamaya sa aking burger na i-organize bago ilagay sa freezer. So natapos din ang aking anim na pirasong wax paper na kailangan ko mamaya sa aking burger. So ito yung ground beef na nabili namin. Ito ay nasa five pounds. At mag-prepare din ako ng apat na pirasong uh, ziploc baggie para sa tig isang pound na portion para sa aking every recipe like bolognese pasta sauce and tacos or kung ano yung magiging recipe ko. So, ngayon, i-divide ko siya ng limang piraso kasi kada isa ay isang pound. So, kada ziploc ba baggie ay isang pound ang ilalagay ko kasi yan ang aming portion kapag gumawa kami ng recipe like uh, bolognese or tacos. Kasi guys, ang pinaka-remind ng asawa ko, ang karne daw kapag i-defrost, hindi na siya pwedeng ibalik sa freezer. So, hindi pwedeng i-freezer ko yung five pounds and then i-defrost ko siya and then ibalik. So, yan ang ginagawa namin. Binigyan niya ako ng idea. So, i-share ko rin sa inyo kung ano yung paano ko gi-organize ang mga fresh na dapat ilagay sa freezer.
So yung one pound na natira ay gawin kong burger mamaya. So isip lock ko muna yung aking mga tig one pound na ground beef para mailagay ko na siya sa freezer at mag-continue ako paggawa sa aking natirang one pound na gagawin kong burger. O diba napaka-tidy and convenient kapag i-defrost na yung naka-portion na ng mga karne. So ngayon guys, ang one pound na natira kong ground beef ay usually magiging tatlong beses namin na dinner yan. So kapag mag-burger dinner kami, isa sa kanya, isa sa akin, kaya gawin kong burger ay anim na piraso. So kaya kailangan ko maggamit ng wax paper para pag i, i ano, isunod-sunod ko na siya paglagay ay hindi siya magdikit. Para pag kumuha ako, anytime mag-dinner kami ng burger, kukuha lang ako ng dalawa. So yung wax paper ang nagbigay sa kada portion ng separation kapag i-dip-, mag-defrost na ako ng isang meal na burger namin. Honestly guys, sa supermarket, meron nang naka-reading beef patty kung gusto mong bumili na wala na ka nang gagawin pagdating sa bahay. Lalo na sa mga nanay na mga busy sa kanilang mga kids at saka sa trabaho. So meron ding mga option na mabibili sa supermarket. So ayan guys, ang aking ma-share sa inyo ang mga pamamaraan, uh, tips or idea bago i-freezer yung mga pagkain. Kasi kapag na-defrost na yung mga karne, bawal na bawal nang ibalik yun sa freezer. So, sana po ay nabigyan ko kayo ng uh, kaalaman sa videong ito. So, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe, please subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga next videos na i-upload pa namin. So, yung burger ay kailangan ko siyang ilagay sa container bago ko i- i-freezer para hindi ma-deform yung aking ginawang burger. So, ayan guys. So, pag mag-dinner kami ng burger, dalawa lang ang kukunin ko. And then, napaka-easy kasi yung wax paper ang nagpa-separate sa kanila. Hindi sila magdikit-dikit. So, thank you so much for watching. See you next time. And God bless always.
Dada!
Bye!